Init na.
Ay,
Ano yun?
pabango ng kotse.
Saan punta?
Kailan?
Bili tayo lupa, no?
Ay, bakit tayo pa?
Ano yun, ano yun?
Pabango sa...
Pwede mo siguro binili sa kwan eh. Uh, Glade, Glade Pool eh. Hindi naman yung pangkwan lang.
Ay, iba pala yan.
Tagal mo. Minsan dyan ako nagpapapalit ng dahon.
Kapitolyo. Kapitolyo.
Eh, wala na night market eh.
Pero pa rin siguro, hindi natin nadadaanan sa gabi. O baka Sabado at Linggo lang din. O Biyernes, Sabado, Linggo. Pero sa Florida, parang wala na.
Eh, yung tindahan kasi doon eh. Bankrupt na yun.
Ito, yung malakas din ito. Itong lugar na ito. Pares-pares. Wala, lakay Moises. Ah, isa, dalawa, tatlo. Oh, meron doon, oh. Laki ng kaldero niya. Hindi ako kumakain dyan. Eh. Oh, nabulihan. Dito naman sa Lugaw Republic dito, mabagal. Oh. Nakasarado na sila ng umaga. Ah, pinadadaanan na doon yung papuntang Kalumpit. Okay, nang padaanan ng tulay doon sa sasakyan. Dati bawal ang sasakyan doon eh. Yung bridge na maliit doon. <coughs> Natatraffic yata tayo.
Ano itatanim mas maliliit na paso?
Eh, ano bang gabi niya?
Yun nasa loob ng fence.
Ha?
Yun nasa loob ng fence.
Anong loob ng pen? Yung may malaki kasi doon na tatlo.
Lahat.
Doon ko lilipat yung yung champagne. May tatlong malaki doon eh. May tatlo yung champagne. Itong malaki, bala ko magtanim pa dyan ng ng kwa. Yung papayang na doon sa may labas. Diyan ko ilalagay. Doon sa may tinanggalan ko ng palmerong malaki. Doon ko ilalagay yung papaya para makalaki. Tapos yan, eh, yung dalawa na yan, pag may nakuha akong giant uh, duhat o kaya uh, bayabas,
Yung paso na avocado. Hindi rin ba?
may avocado na tayo. Dalawa na yung atis natin, dalawang avocado, dalawang kamyas. Ay, isang avocado lang. May kamyas na tayo eh. May atis, dalawa. May dalawang papaya.
Mabango lang ito.
Ha?
Mabango.
Alin?
Yan yun.
Ayaw pa ba?
Sabi na, ayaw na ni ate magpa-manicure dito. Eh, mas gusto ka ako niya doon sa Plaridel. Matibay daw yung kanila. Matibay yung...
Gel.
Oo, oh, gel ba tawag? Yung pampalis doon. Matagal bago mabakbak.
Sa kanila eh, ilang araw na pakpak.
Matibay daw ang kapit.
Dalawang araw na eh, napakpak na yung dalawang daliri.
Oh, iglesia pa eh.
Gusto ko yung fish cracker. Wala akong makitang maganda-gandang fish cracker.
Saan ba yung kuwan? Emis.
Claret?
Hindi, tingnan natin doon mamaya doon sa Kalumpit. Yung tindahan ng pasalubong doon.
Ah.
Sabi mo, sabi,
Kapag ginanong ko yung forehead ko, masakit. Ilang araw na.
lagyan, lagyan mo ng Vicks.
Matagal na ito eh.
Ay, ay.
Papansin ko,
Matulog ka ng mga six hours.
pagka inipo ko masakit. Para akong may headache.
Ano mo nga, tulog mo ng six hours to eight every day. Sandali ka lang kasi natutulog eh.
Ay, nakawin natin.
Laki ng paso niya. Bigat yan. Hindi natin kaya.
Ano yung ano, yung bulaklak ko. Hindi naman na masarap ang burger.
Nagutom ka ba?
Nasabi ko lang na hindi masarap ang burger. Dito, uh, kapag babalik tayo sa restaurant natin dun eh. Less salt, less uh, toyo. Kaya pinalitan yung una kong kinagat. Sabi ko, ang meron na S N R ano to? Hamburger. Sabi ko,
Eh, hindi ba yung S N R, S N R?
sabi ko, ang alat naman.
Pizza.
Sige ho, palitan ho natin.
Ang dami niya mo. Pero maliliit.
Iba kasi yung kuna, iba yung N W O eh. Para bang kumbaga sa kuha ni Toyota. Pati forma niya eh. Simple lang.
Pampanga. Nasaan ba yung Santa Maria?
Ay, doon sa may Philippine Arena.
Dito, sabi ni Ami. Sabi ko sa Philippine Arena ba yan? Hindi mo, malayo pa yun.
Ay, doon sa looban lang sa kanya. Santa Maria, Bulacan.
Oo.
Ay, doon lang yun. Sa looban lang yun sa kanya sinasabi. Medyo malayo nga sa crossing yun. Malayo sa Philippine Arena yun. Doon sa loob-looban yun. Lampas pa doon sa kay Maine Mendoza yun na McDonald's.
Oo.
Bakit papa
Hindi sinasabi rin. Pinabwisit ako na pumunta na ano, hindi niya sinabi sa akin. Alam ko, hihingi ng tulong, pero hindi ko binabanggit. Malayo daw yung bilihan ng kainan niya.
Northfield. Northfields. B S pala. Northfields. Learn to swim.
Ayoko kuha sa basura.
Mas mura fifty-three ten. Kagahaba ng pila.
Doon sa una, fifty-three twenty.
Saan?
Doon sa sinabi mo kanina, sa Tabang. Hmm, ah, ganda nung kay ano yan ah.
Sa welcome ba tayo? Saan ba tayo?
Eh, doon sa lupa. Hmm, kay Pochi. Maganda lupa ni Kwan eh, dito eh. Kaysa kay doon, kay Lumin. Lumin ba yan? Mas maganda-ganda dito kay Pochi. Talagang maraming pitmos eh, kumibabaw. Hmm, meron siyang suki. May suki si Boy. May suki si Boy.
Ito kasi Siguro eh. Sila?